Yan, tinulungan na po ni ano, Diane. Pintura. Para daw po madali.
Hindi mo, parang na ito, kung dudublihan ko pa.
It's fine.
Okay na yan. Yeah. Sabi ko, dublihan. Ha? Makapal na.
Oo, madami naman dito na ka.
Ay, ang babalutan, ayan.
Yeah.
Isa yung puno mamaya.
Dahil na kita, uli, kaya akong babalot.
Bilagyan ng pintura tayo. Yan, yung ano, roller.
Ayun, dito na na. Ayun, ko muna na, sarap pa. Ito ko mo ito.
Tapos na pala yan.
Yan, yan pa. Bawal lang.
Wala na sa balde?
Wala. Hindi ako lang. Ayan, tayo.
Hindi, wala yung
Ayan, bro, ayan. Ah, gusto pala yung puti. Ah, yun nasa.
Ay, baka ito ah. Sorry. Ah, ito maganda. Ano ito? Ang gusto mo? Hindi. Yun nga sa dulo. Ito po ang nagustuhan mo ni Diana. Ikaw, Milot, bumili ka rin sa atin.
Ano maganda naman? Yung black. Doon na maganda sa ilalim, ah. Yung brown.
Ay, oo, maganda nga.
Baka rin sa atin.
Ito na lang.
Hindi kaya madulas iyan. Madulas iyan. Madulas iyan. Ito lang po. Parang may ganito tayo.
Yan na po yung floor mat. Iba na po yung floor mat ah. Mga nagustuhan ni Diane. Di mga yarda po daw po ang bibilhin.
Okay na po ito, ma'am.
Opo.
46 po, ma'am.
460. 400, 465.
<laughs>
Ay, sunod 460.
Tama ba? Magkano? Engineer.
93.
464.
Kuya Mike, halika muna. Alam mo ito, ah?
Sulong na anak, sulong na. Ano kasi?
Magbe-bed mo pa ba?
Mm-hmm.
Tapi.
Kasi milot po.
Malaki pa. Hugutin mo nga.
Baka ari ang dalawa ate.
Hugutin mo nga.
Pare siguro ang dalawa na ito.
Taas at baba.
Maganda ba hindi?
Ganun ba kakalaki dito? Dito kaya kalaki? Oo. Baka mamaya eh. Tapos. Pupulisin mo pa. Pero ako may in-order sa TikTok. Hindi ko lang alam kung kailan.
Dito yung ababig. Dito yung
Wala namang kuwan doon ah. Walang
Tingin daw tayo ng
Walang kanan.
bed ng Ate Diane.
Ng Ate Diane?
Ilubog mo pa.
Ayaw ko yun. Nasama.
Ate, Monday pa ang aming ano ba? Magandang class.
Ang ganda ng mga ganyan ah. Magkano kaya
Ay, kwarto po yun na yan eh.
Hmm.
Okay lang po mag-video po.
Wala kasi double yan.
Yan, nandito na po kami sa taas.
O, pwede na yun, te.
Ah, sige po.
Kuya, biyawin!
Ito daw po yung gusto ni Diane na kulay brown.
Bawasan ko po at ito po yung dun sa estudyante na lang. Kami naman po kukuha rin ngayon at saka po ng ganito ah.
Bawasan mo daw!
Babawasan na isang paa.
Ate, kumakal.
Oo, yung sukatin po.
Sige po, daw po ah. Oo nga, ate, kita ko na sa isa. Customer. Patawad ka sa hindi nagpapatawad.
<laughs>
Kano kaya?
11-1.
Ate ini pinagbabayad na.
Tsaka daw ito ah. Oo nga, pre. Ito ah. Parang ratay. Malapad na malapad na mababa.
Magkano daw ate?
Ate na ano yun, napaka-excited na. <laughs> Excited na ako ilagay.
At yan po, tatapan na po namin yung bintana. Didikita na po na Ate Ini.
Wala order ditong
Ni Ate Nels.
Bawal ako.
panglagay. Ay, hindi pa nadating.
Ha?
Ay, di pa samantala ilalagyan muna natin itong takip.
Bawal ako dito. Sabi ng dito.
Tsaka ito may kahit hindi mo na pwede pa ako.
Akala ko naman.
Madikit sa akin ko, han.
Pala, madikit nga han eh.
Tingnan mo nga diane kung pantay.
Oo, tita. Okay na.
Pantay na yun.
Oo, tita.
Iwaso.
Hindi ate yung mataas yan.
Okay na. Yung isa pa. Ang problema, kinulang po. Dapat na rin tatlo. <laughs> Binili na lang ng bago. Ah, pag ganito, honey. Teka, nakababa na. Hindi pala. May tas-tas mo na kaunti na. Parang sakit yung ano.
Yung sikip yung kaunti.
Ah. Tuwid naman kaya paggawa na nila.
Hindi naman nasa tita.
Okay Ay, sayang na eh. Tinapos. Huwag mo nang ito.
At kulang pula ng isa, yung bibili pa po.
Bibili pa.
Ah, ayos pala naman.
So kapag ka gusto mong halimbawa, ikaw ay gusto mong palitan, pwede mong tanggalin. Halimbawa, gusto mo ilagay PVC panel, eh, parang yun sa may TV namin, doon sa likod ng TV, pwede mong palitan. Mahirap palang magguhit at ano, hindi pantay ang kuwan.
Ang pag ginuguhit ang natin ngayon yung semento, yung pader. Yung daw po ibabay kukulayan ng kulay brown, chocolate brown. Chocolate brown.
Ano kaya? Pantay kaya ang guhit ko?
<laughs> Wala nang tasa. <laughs> Wala nang tasa.
Ba? Ba? Parang hindi pantay. Tama.
Sige po. Yan.
Para matakloban yung guhit.
Okay na yan.
Mm.
Okay na yun, Dayan. Tingnan mo nga.
Opo, tita.
Sige, okay na yun. Doon yung gunting ah. Abot mo sa mama. Sige. Ano na?
Yun, kumulay na.
Kulay ano na ni brown. Ay, yung gawa natin kanina eh. Ibang kulay. Yun. Ay, di hanggang ibaba na ah. Ay, maganda. Ayos. Niluluha. Oops. Ito na po yung may tape. Nilagyan namin ng tape. Para may guhit. Hindi natin dublihan. Tingin na natin buklatin. Wow! Maganda!
Honey, huwag mo na kaya. Parang basa pa. Pero maganda siya. Oh, honey, pantay. Huwag muna. Mamaya eh. Mamaya na pagtuyo na. Ayan, at si Diane naman po. Mga isang oras siguro ito yun na ayan.
Diyan po si Diana po nagtapos ng paghihibo sa baba.
Sa ano mo na?
Dinudublihan po niya.
Yung sa basura, no? Yung basura sa loob. Doon yan.
Mamaya duwi ko ano? Ilalagyan niyo. Ha?
Isang oras. Ulit 3:30?
Ano ilalagay? Doormat?
Opo.
Kung paano yun sa dulo, ay huwag na kahit yun pala na may hindi na matatakpan na yun.
Ito pa po.
Ayan, yung may itim, may mga hibuan mo. Nga sa baba. Ang tempo tinatanggal na po ni Dennis Scotch tape.
Teo! Halika rito! Madikit ito ah, hindi ko makuha. Matanggal.
Ay.
Wala akong kuko. Atong isa.
Asa nini ah? Ba na?
Wow! Gandahan eh.
Ano? Nakalagay na ito.
Okay na yun.
Hmm.
Ito na tayo sa paa.
Oh, hindi pa naman mabubutas at makapal itong floor mo.
Oo, makapal na. Adyaw at ang guguhitan dito ah.
O, di sa gitna natin dun,
Sa dulo.
Mm.
oh. Tayo nun, ah.
Oo, ay mamaya nata kawan, gugupitin muna nata. Pag nagupit na, madali na ito na yun. Ano yun mo lang sa dulo?
Tayo.
Ganyanan mo ah, sa dulo.
Ah.
Adyaw. Parang magupit nata.
Parang masyado. Dapat eh.
Ay, taas mo na. Ito na lang susundin ah. Itong pwedeng guhit ah. Taas mo na. Abot ako ng gunting. Ito ah, adyaw, guhit ito ah. Yan, oh, yan, yan. Oops. Taas mo na lang. May guhit naman eh, kahit pinatupi ah. Warak.
Diba?
Mga kaya. Wala mo din kaunti. Yan. Isa pa. Ilan pa? Hindi na ako. Ito may lalagyan ako sa. Agad. Oops, bawal din yan. Bawal din nagugupit. Kung apat pala kulang, ano? Sobra pa rin.
Sakto lang.
Ay, ilang yarda nyo kinuha?
Lima.
Limang yarda na ito. What? Nandito na si Teo. Ah! Huwag mo ano yun ah! Yan ah. Baka mapilas. Kasya iyan. At ito na eh.
Kasi pero hindi kinaya. Nakakapromote nini, makapal.
Ito naman ah. Ito, yan ah.
Pailalim mo kaya? Ano ang isa?
Bot, nahihiga na si Teo.
Ano, ipapailalim mo. Ito. Pailalim mo, iangatin mo. At saan ganito ang ganito ah. Papailalim mo.
Ay.
Ito naman. Ito ang ating aming pa na. Gunting eh. Ito na mga. Ay, baka mabagsakan si Teo.
Mas maganda
Lalaro na sa'yo.
Lagyan ninyo ng tip. Yung tip na ginamit ninyo. Puti. Oo, yung ginamit ninyo.
Ay, mamaya. Nandun na sa amin. Alisin mo nga si Teo. Teka ko, baka alalayan baka matumbahan.
Eh, paalala ko na. Ano ba ito?
Isa, ito isa, ito isa.
Kaya mas ko muna
Isa, dito isa. Dito isa, dito isa.
Uy, alis muna ka mga bata. Ang kulit.
Iyo, ano ko mga daw pag inadaga na. Dito, ito. Dito.
Dito ah.
Okay ang kami.
Mata mo na ako sa kanya. Dahil
Ano ko na kayo?
Taas mo. Taas, taas, taas.
Maraming bato.
Hindi, doon muna natin sa dulo.
Kasi nila mo ay maano ay.
Alin ba ang una? Susok mo. Ito nga ni. Ay! Ah.
Sa okay mo
Alin ba ang una? Ito nga ni. O kahit lang alin. Kahit lang alin. Siguro ito, ito. Ay, bumagsak ah.
Uy.
Boom, boom, boom.
Chita.
Boom, boom, boom. Boom, boom, boom.
Ah, ay, dapat pala yung ano ah. Pwede ko muna nata. Tama, tama.
Kaya cellphone. Kaya ano?
Baby! Ate Diane eh, mahuhulog.
Natatulong kami.
Okay na, o yung isa.
Dudugsong pa yan, ayan. Sa gitna, ayan.
Natatulong kami. Paano tayo? Tatulong kami. Tatulong. Ang liit naman ng bed.
Siyempre, di pa tapos.
Ang gusto ko na yan.
Uy, ah. Napakasabay-sabay siyang kukuha. Ano eh, ay, sabay-sabay. Sige, hugutin natin. Yung bago. Saka dun ah.
Pa, mahirap mabuti.
Ay, tapos sasabay-sabay.
Gusto ko na yaki. Yaki isang mundo.
Ayaw na. Dapat pala hindi muna natin didiinan, hani.
Hindi makalagay at makakukan eh, yan eh.
Try mo tito eh. Isa ko tito.
Kung kaadyaw at mahirap. Ito.
Oo.
Ito muna. Ako na ilalabas. Teka muna ito eh. Ito lalabas.
Ganun din pala.
Parang mas maganda yung ganun.
Mas maganda ganito. Oh, ay siyempre.
Ganito, kung ganito.
Ay,
Hindi dito.
Ay,
Umaga na.
Gumagi.
Tayo.
Oh, Butson!
Ate, nung huli ba ng blend mo binili? Diyan na inyong ulo ah.
Usungin.
At ay kayo tatlong magkakapatid dito, dito. Aba, ito na ba? Ito ba dito ako magkasiping?
Aral.
Dito may lalagay ah.
Oh, ano lang may ano, yung Durabox.
Ay, kaya may iba. At yung tatlo. At yung tatlo mag-ama ang magkakasiping dun sa loob.
Tapos ay kayo adyaw dito.
Oo.
Parang babae tas lalaki din sa kabila. Ano eh?
Boarding house, ano yun?
Boarding house na pwede.
Hinay, baka na.
Patulong muna.
Ikaw tapos ito.
Aba, ito pala, magkala.
Oh, pag ang gunting, baby.
Ito, ano rin?
Aba, naiipit si Diane.
Dali ba ang harap?
Oh, preno muna. Tatay muna tatanggalan ng kuwan.
Baka may iba yung...
Tatanggalan na muna natin.
Iba, nakatayo mga kwarto. Tanggalin mo yan. Pero hindi mo lagi sa may bintana at baka may kailangan ako kilaki yan.
Ay, baka malaglag ha.
<laughs>
Wow, sarap.
Ganda na ng kwarto. Dito ka matutulog sa ate Dayan.
Wow, sa... Uy, baka matako ito, tita, hindi na ng cellphone.
Baka matumba.
Baka matumba.
Eh.
May hangaran nito. May hangaran.
Meron.
Ay, ano ito? Ito na kay Pia. Wow, nilagay ng mga ano, pan-lipstick.
Oh, hugot.
Yeah.
Hugot. Ako lang
Malaw.
Ano natin yung hugot?
Sa ilalim dapat ay.
Ah, sa ilalim. Ah, amin mo natutumbahin.
Ilalim dapat ito. Sa ilalim din at ano.
Pati sa ilalim. Oh.
Pan-lipstick yan, pan-lipstick.
Oh, hala, tumbahin.
Tumbat.
Hala, hala.
Baka mabasag.
Hop, sige.
Okay na yung ganayon. Hindi, okay na.
Okay na, baba na, baba na.
Okay na yung ganayon.
Baba na.
Inyo na lang tanggalan ng ano ah.
Baba na. Tatanggalan daw dito ito, ano
Ah.
Ah, tatanggal na ng ano.
Ay, ayan, ayan, ay, kunin mo itong latag lang din ninyo itong karton.
Milot.
Dito nga hindi ilalagay nga dito, sa
Sarap.
Sa ilalim.
ilalim nito, nito katre.
Oo, sa ilalim ng kutson.
Para hindi makuha yung kutsun.
Para hindi na ako. Tapos mamaya na natin tanggalan ito ah. Ng kuwan.
At magbubutas pa.
Plastic. At
Maganda yung kwarto ko, ano eh.
Hiya, kwarto daw Tito Jojo.
Hindi, sila na may wala, di ako diyan.
<laughs> Ginagawa na kayo.
Aray.
Ay, si Diane nga pala magyayaya ulit sa kalapag si Diane nandun na eh.
Huwag mo yung pug yung sarili mo, bebe.
May ginahiga ni Gio.
ano, ako'y ngalo na. Ako nangangalo na.
<laughs> Mangalan.
Ito ba kayong ilalim nga?
Oo.
Sa Ate Dayan.
Dapat pala hindi ano ito, masisira at yung ano, yung floor mat pagkahila-hilahin.
May isang kun lang.
Oo. Sige, taasin na ulit natin.
Ah. <laughs>
Sige, 1, 2, 3, go.
Hop, dahan-dahan. Alalay sa ilalim.
Ay, naman.
Ako na sa ilalim, tita. Tama na yan.
Yung ano, nakakuan.
<laughs> Go, Daya.
Hindi, ibababa mo natin.
Okay na, tita.
Yan.
Yan.
Tapos ay dito naman ah.
Sa kabila.
Banda rito, banda ating.
Ate, hindi pa tayo iangat ito sa kabila. Ito ah.
Yung na ikaw na eh.
Yan.
Ayan, o sige, angatin na natin.
Ay, tonto.
1, 2, 3, go!
Go.
Angat.
1, 2, 3.
Unboxing! 1, 2, 3, go!
1, 2.
Ay, kabila.
Wala nasa likod.
Aba, nakatalikod.
<laughs>
Ito ay ilalagay natin sa ilalim ng kutsaw na. Yan, mamaya.
Nakatalikod naman.
Mamaya.
Oh, si Baby Teo.
O, ano mo nga muna, Milo.
Teo, maano ka na.
Malaki pa naman ito.
Malaki na. Eh, ano, baka mahulog si Teo. Baka akala, eh, ano pa eh.
Ate Malaki nga pala ito.
O, sige, tara, harap na. Oo, maganda.
Parang kasya lang din, oh.
Hindi lang eh.
Oo, kasya.
Ano ko na
3,000.
<laughs> Napipisa.
Kaya labas, ano ka napipis?
Mura.
3,000.
O, sige.
Ganda.
Na 3-1 daw ito yung natawad natin nila sa daan. Ilan ba dito?
Oo, di yan.
Oo.
Adyaw, angatin mo na yan. Papaibabaw natin. Akala ko ito may salamin. Wala.
Nasa loob, tita yan.
Oh, ito. Meron dito.
Hindi
Angat-angat na.
O, banda rito. Angat dito, banda rito.
Mama, buksan mo nga yung ilaw.
Abo.
Mamaya.
Wow.
Okay na yan? O, tagilid.
Tagilid yata. Hindi.
Ayos na.
Parang tagilid yan at gawa ng ano ay. Hindi pantay ang
Ano kaya na yung ganyan? Ay, dapat
Mama, buksan mo nga yung ilaw. Dali na.
Halimbawa, gaya ng didikit natin.
Buksan maliwanag.
Dikit mo.
Hindi pa daw nga, didikit mo na. Kung may gagaday.
Ayos. Mamaya na natin tanggalan ito at mag...
Nakakabit na po ang Korean blind ni Diane. Ayan. Kinabit po ni Tilap. Wow, talagang malinis. Nini, hay. Ayan. Tuwan-tuwa si Nini.
Thank you po, Ate and Kuya, sa bed po, tas po sa Dora Box. Maraming salamat po. At may matutulugan na po ako. And thank you po kay Ate Tita Ene sa pagpapagawa ng kwarto ko. Salamat po.
Salamat po Ate Ine at saka kay Ate and Kuya. Thank you so much po. At si Diane po ay may kwarto na. Dito na po siya matutulog daw. <laughs> Dito matutulog?
Yeah.
Mm.